Magandang araw mga bossing, meron tayo ngayong buyer from Bicol. Kakarating lang nila dito sa farm ni Boss Martin Escobin. Ito yung mga kasama ko mga bossing. Si Saint Francis at saka si Yan Yan.
What's up? Shout out kay Boss Escolin.
Shout out daw. So samahan po natin sila sa pag-iikot dito sa farm ni Boss Martin Escobin sa GCGF Game Farm mga bossing.
Like, follow, and share.
Ito tirador kag.
Stanley? Baka-baka Stanley.
Sa bukid ah.
Ito yung Carabao. Ay, ano ya? Tumalkit siya. May
So yun mga bossing, yung kanang pinipili.
starter blaw.
Pinipili nila sa kung gaano kagwapo yung mga manok ni Boss Martin Escobin.
Ito mo starter yaw.
Tapos papatungan ng patukaan ng manok. At saka mamaya i-spar nila ito. Lahat ng napili nila mga bossing.
Oh, mao ka na
Ayan, yung isang magandang straight comb napili nila mga bossing.
Ay, na, kalo kalo. Na, kalo kalo.
Ayan si Dream Boy, Mr. Dream Boy ng Roxas City.
Kalo kalo. May kalo kalo.
Ayan mga bossing, yung farm manager namin si Boss Ayan.
Pwede ka tagkumanggal na mata.
Pero hindi na ako nag.
Ang gwapo mo naman. Ang broodstock ko. Eh, Indonesia naman bakal, tiga mo na sa 1-7. Indonesia naman bakal kag.
Gamay-gamay po.
May gamay na, hindi na pwede sa Indonesian.
Namin dabi akan. Namin dabi tsura, ng gamay.
So yan, dyan mo natin nilalagay mamaya mga bossing ang kanilang mga napiling mga manok dito sa Giradas. Ito po, nakaready na yung 2x2 natin.
Ito? Ito yung hagdan, oh. Ang puntahan. Uy, ito yung hagdan. Kailangan.
Hindi madula mga komedya.
Ito yung ating water.
Yan po yung aming water station mga bossing. Yan, nakaready na yung mga mineral para sa ating buyer.
Nami ayaw kalo-kalo gali na.
Pag nauhaw sila mga bossing.
May kagat mo ulo ya.
Ayan o, kita nyo yung mga damo mga bossing nung nakaraang video natin. Pulang-pula pa.
Kay tanda mo, may Sabado.
Oo. Ayan yung damo na yan. Green na. Maganda na tingnan yung ating farm. Ayan po, mukhang matutupuan nila yung isang black. Boston Black ng GCGF Game Farm. Ito yung isa na pinili mga bossing, isang sweater Boston ng GCGF Game Farm.
Ito, kalo-kalo, ito yung mga boss to.
So hanggang dito lang po muna mga bossing yung ating video. At i-assess natin sila. Yan ang mga bossing yung napili ng ating buyer. From Bicol. 30 heads. Early bird po ito mga bossing.